Huwag si Sikmura. Sikmura yung sinuntok niya eh. Saan lang?
Sa may pusod lang, babe.
Pusod na, pusod.
Pag sa sikmura, pitik lang, hindi ka na.
Gandaan lang.
Nag-ahit din nila tayo.
Ano yung dala mo ba?
Sir, ano yan, sir? May laban siya? May laban?
Kaya ina-hype. Anong laban niya, sir?
Ha?
Dandahan lang ah.
Mixed martial arts.
Ah, mixed martial arts.
Hindi laban.
Patay ako kay Kuya Mark.
Uwi na yata.
Patay ako kay Kuya Mark.
Muay Thai, kickboxing,
Tatlong beses na siya bumitaw sa akin.
Ano siya?
MMA.
Representative po ng ano ng Pilipinas. Hindi pa naman.
Ako na naman kawawa dito.
Hindi pa, hindi pa.
Hindi pa.
Pero dapat
Kumbaga,
Huwag ka mag-gloves.
mag-represent sana to sa Cambodia.
Mabigat sa kamay yan.
Muay Thai ang laban.
Kabubugbugin tayo ni Kuya Mark dito. <laughs> 1, 2, 3.
Kaya lang, matras. Matras kami.
Ilang suntok din sa'yo, Kuya Mark?
Kasi ano, sobrang laki ng kalaban.
20 lang din, parang ganun.
Timbang niya, 54, kalaban 60.
20? 20-20 kami.
Tapos, 5'10".
kailangan talaga more training pa po, ano.
Tsaka 80.
Eh, bata pa naman siya eh.
Maliit ang premyo. <laughs> Umatras kami kasi maliit premyo.
Maliit ang premyo.
Maliit. 13K. Thai baht.
Akala ko 20 diretso.
Naku po, baba.
Eh, pag, oo, sobrang baba.
Wala ako ng dugo dito, di pa rin tapos yun eh.
Malaki pa dito yung ano ko.
Pero yan, ano yan, darating ang panahon, makikilala yan.
No! Kuya,
Ah,
Bata pa eh, tsaka porsigido siya eh.
Kaya nito.
Di ba?
oh, yeah.
Ikaw, eh, apat kami sa'yo.
Pagka gusto mo kasi talaga, eh, talaga mararating may pangarap mo, di ba?
Oh. <laughs> Tama, sir.
Footwork. Footwork.
Kayo po ang trainer.
Pero yung suntok niya mamatay.
Ah, opo, opo.
Okay lang po ba na ito ay ipalabas natin sa vlog yung kinuhanan ko ngayon? Okay lang po.
Vlogger po ba kayo, sir?
Opo, sir.
Anong vlog nyo? Anong ano?
Byahe ni Bro po.
Biyahe ni Bro.
Siklista, siklista po kasi ko.
Ah, sige, sige.
Opo.
Vlogger din ako eh. Ano lang sa sports naman. Meron ako, Coach Wilson.
Coach Wilson po.
YouTube.
Papalo ko na lang po.
Sa YouTube kayo.
Sa YouTube po.
Sige po, pwede. Ano pa, hindi pa naman tapos yung training namin.
Salamat po, sir.
Meron pa yan. Kumita rin yan, okay lang yan.
Mainam po mga bata pa lang na train na sila, di ba? Para ano,
Opo, opo. Yan. Inano namin.
at least eh, ano rin yan eh, kumbaga self-defense din, magagamit mo yan kapag
Self-defense, saka ano, competition din. Ito na sa'yo, mami.
Tsaka ano, ang palakas ng katawan, di ba?
Opo, opo.
Oo.
Kasama. Kasama pa yan.
Thank you, sir. Thank you po, sir.
Ah, sige sir, pwede.
Apo.
Marami pa yan.
Coach Wilson po, follow po natin sa kanyang YouTube channel po, sir, ano? Coach Wilson YouTube channel, paki-follow lang po.
Coach Wilson. Coach Wilson 27.
Nagre-reels din. Buti nga.
Easy!
5! Ilan? 5! Footwork, footwork, Mark. Ah! Six!
Ginantihan kayo ha, kala nyo ha.
Sa target ha. 7.
Ito, malakas to. Matibay ito, malaki eh.
8. Kapin mo, Mark.
Hindi natitinag ah. Oh, ayun, malakas yan. <laughs> Malakas kaya lang umayaw. <laughs> Pero ito matibay ito, ito matibay, sir eh.
Iba yan eh.
Oh.
Kapal eh, solid yan eh.
Nako, bumelo na. Ito matibay, matibay, sir. Ah. Ah. Wala na. Sinuntok nyo kasi kanina, kaya ngayon ginagantihan kayo. Kaya, <laughs>
Yung kanan mabigat. Yung kanan ni Mark mabigat. Sakit na ribs ko. Can't stop lang. Huwag niyo akong matawanin.
<laughs> At tinitigasan lang pala niya, tinitiis lang.
Swerte.
Ah.
Last 15.
Last 15 daw.
Ah.
Yung kanan niya malakas.
15 daw.
Sakit yan.
14 pa. 14,
15. Footwork, Mark.
Last 13.
16.
Last 13.
16. 16 no.
Last 10.
17.
Baka, lalayo ko konti, baka mamaya bata pa ako, idamay nito eh.
18. Sabi mo sa caption mo, ay, na-try ko din. <laughs> Akala, magpo-cover lang ako, na-try ko pa.
Ah, sakit nun. Pero ito matibay ito, sir.
19, 19. Mabigat pala yun. Sa ano talaga.
Mm. Oh.
Yung base kasi Mark.
Ilan na, ilan na?
Yung base ni Mark.
Ganun din sa kanya.
Sir Wilson, thank you po, Sir Wilson. Salamat po, salamat po, Sir Wilson.
Anim pa.
Thank you, thank you sa inyo. Thank you. Thank you.
Biyahe na, bro.
Apo, salamat po, Sir Wilson.